Nagkikimkim po ako ng galit. May nanloko po sa akin.
Naisip mo ba na itanong sa kanya? Baka biktima lang siya ng isang sitwasyon.
Bakit pa po? Sigurado naman po akong manloloko siya eh.
Baka hindi mo siya binigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Siguro, ayaw niya sumama ang loob mo sa kanya.
Hindi po pwede, Father. Balak ko pong magmadre.
Nako, Teresa, wag na wag mong gagawin yan. Wag na wag mong gagawin yan. Sasama loob ko sa'yo.
Teka! Hindi ka na nahiya sa Diyos! Nagpanggap ka na nga ng prinsipe. Tapos ngayon gusto mo namang maging pare.
Sandali, magpapaliwanag muna ako.
Teka, sandali. Paano mo naman masasabing mahal mo ko ay may girlfriend ka na?
Eh, hindi naman pwede. Hindi ko pwede maging girlfriend yun.
Aminin mo, aminin mo. Yung babaeng sexy na nakita ko dito dati nung nagsimba tayo, huwag mo sasabihin sa akin hindi mo girlfriend yun.
Sus!
Kala mo hindi ko kayo nakita, no?
Eh, hindi nga eh.
Ayan po ang donasyon na galing kay Mayor.
Uh, pakisabi kay Mayor, salamat. Okay, God bless you.
Pakinggan mo muna ako, Teresa.
Mario! Oh. Dali! Ulit natin! Ano mo?
Siguro tauhan yun ng girlfriend mo, no?
Eh, wala naman ako nalalaman sa mga nakita mo eh.
Anong wala?
Mister? Teresa, bakit?
Anong nangyari? Bakit?
Hinahabol ho kami ng mga tauhan ni Mayor Alvarez.
Ganun ba? O sige, akong bahala sa inyo. Tayo na. O, halika kayo.
Boss Mayor, natagpuan na namin si Mario. Nasa kumbento, dito nagtuloy. Nadali kami. Nakalusot.
Paano nangyari yun? Di ba kayong magkasama?
Eh sir, nasa labas nga ako, nagbabantay ako ng kotse.
Ikaw, yung laking yun ni Teresa, hindi mo nakita kung saan nagpunta? Ang laki mo!
I told you, kuya, he's a big... Ala eh, kuya, hindi ba nakidnap?
Bakit naman kikidnapin si ate? Eh, bait-bait nun. Wala man siya kaaway.
Baka naman pumasok sa kumbento. Tapos, nagmadre na. Ang daya-daya naman ni ate. Sabi niya hindi niya tayo iiwan. Pero ngayon, iniwan niya tayo. <laughs>
Huwag kayong mag-alala. Walang nangyari sa ate niyo. She's okay.
Alay, kuya? What if kinidnap pero hindi pera ang habol?
Hmm, meron bang ganon?
Ala eh, what if yung peking prinsipe ang kumidnap?
Hello? Ito nga, sino to?
Si Sister Rose to ng konbento. Oo, nandito si Teresa at may kasama lalaki eh. Mukhang may kinasasangkot ang gulo eh. Mabuti pa kaya pumunta ka agad dito. Oo, ngayon din.